Sa unang tingin, ay aakalain mo siyang babae. Ang mukha ay wangis babae. Ang boses niya, parang babae. At ang kilos niya, ay mas maganda pa minsan sa tunay na babae. Pero sa likod ng magarang makeup at wig, ng mga camera filter, at ng matatamis na morning selfie, nakasilong ang isang lalaki na may dalang isa sa mga pinakamalupit at pinakakakilabot na panlilinlang sa kasaysayan ng digital world ng China. Noong Hulyo, taong dalawang libo't dalawampu't lima, sumabog ang isang eskandalo sa social media ng China. Hindi ito simpleng viral video lang. Ito ay isang kwentong naging bangungot para sa mahigit isang libo at anim na raang lalaki. Ang nasa gitna ng eskandalo ay isang lalaki na kilala online bilang Uncle Red, o sa mas nakakakilabot na pangalan, Sister Hong. Naaresto siya sa Nanjing matapos akusahan ng panlilinlang. Isang lalaki na ginamit ang anyo ng isang diborsyadang babae para akitin, paibigin, at paikutin ang isipan ng daan-daang inosenteng lalaki. Pero ang tunay na kwento, hindi lang tungkol sa panloloko. Ito ay tungkol sa mga sekreto. Sa mga nakatagong kamera, sa mga inaakalang pribadong sandali, na ginawang libangan sa likod ng screen. At sa puso ng lahat ng ito, isang lalaki, trenta'y otso anyos, tahimik, di napapansin. Ang kanyang pangalan ay Zhao, isang taong namuhay ng dobleng katauhan, at nagtagumpay sa panlilinlang na hindi pa kailanman nakita sa digital na mundo. Ito ang kwento ng Uncle Red Scandal, ng virtual na panlilinlang, digital na bitag, at ng mga lalaking naloko ng isang kathang isip na babae, na hindi kailanman nag-exist. Kung titingnan lamang sa labas, si Zhao ay isang karaniwang lalaki, tatlumpu't walong taong gulang. Tahimik ang pamumuhay sa isang simpleng apartment sa distrito ng Jiangning, Nanjing, China. Walang kakaiba, walang kainahinala, pero sa likod ng saradong pinto at mga pader ng kanyang tahanan, may isang katauhan na matagal na niyang itinatago. Sa online world, nagbabago ang katauhan ni Zhao. Siya ay nagiging isang babae. Hindi basta babae, kundi isang babaeng malambing, mapagmahal, at tila may pusong nasugatan.
Ang pangalan niya, Sister Hong, isang middle-aged na babae na namumuhay mag-isa. Siya ay hiwalay na, malungkot, independent, babaeng naghahanap lamang ng kausap, ng karamay, ng pagmamahal na walang paghuhusga. Pero ang babaeng ito, isang huwad, si Sister Hong ay si Zhao. Isang maingat na binuong persona gamit ang peluka, make-up, at emosyonal na pagpapanggap. Araw-araw, alas singko pa lamang ng umaga ay bumabangon na si Zhao para mag-makeup. Maglagay ng foundation, eyeliner, at pulang lipstick. Aayusin ang sarili at maglalagay ng peluka. Magsusuot siya ng damit pambabae. Magbi-video habang nagluluto, naglilinis ng kwarto, nagtitiklop ng labada. Gusto niyang magmukhang kaibig-ibig na babae. At umubra ito. Napaniwala niya ang ilan sa mga kalalakihan. Sa mga dating app at social media platforms tulad ng Red Note at Xiaohongshu, sumikat si Sister Hong. Ang kanyang bio, hiwalay, namumuhay mag-isa, naghahanap ng totoo at tapat na pagmamahal. Agad na dumagsa ang mga mensahe mula sa mga lalaki. May mga may asawa, may binata, may estudyante, may negosyante, may gym instructor, may foreigner. Hindi lang sex ang habol nila. Karamihan sa kanila ay naghahanap ng koneksyon at kakaibang atensyon ng isang taong hindi humihingi ng kapalit. At iyan mismo ang inialok ni Sister Hong. Hindi ito karaniwang scam. Walang agarang paghingi ng pera. Walang pagbabanta. Walang pagbablackmail. Ang ginawa ni Zhao ay mas kapani-paniwala, mas nakakadala sa damdamin. Simpleng pabor lamang ang hinihingi niya. Isang supot ng bigas, gatas, kaunting mantika, prutas. Mga simpleng bagay sa pang-araw-araw. Mga bagay na para bang wala lamang, pero siyang susi para mapaamo ang loob ng biktima. Isang lalaki ang nagsabi, hindi naman siya humingi ng mahal. Parang totoo, parang bumisita lang ako sa bahay ng isang taong nangangailangan. Sobrang epektibo ang naging plano ni Zhao. Kaya naman isa-isa, dumating ang mga lalaki sa kanyang tahanan. Bumisita, kumain ng hapunan, uminom ng tsaa. May mga araw pa na nagkakasunod-sunod ang pagbisita sa kanya at minuto lamang ang pagitan ng bawat dumadalaw na lalaki.
At sa bandang huli, bumigay sa lambing ni Sister Hong. Nagkaroon ng maseselang sandali, at sa kanilang isipan, nakahanap sila ng taong tumatanggap sa kanila. Pero sa likod ng mga ngiti, kwentuhan, at hapunan, lingid sa kaalaman ng mga kalalakihan, pinindot na ni Zhao ang record. Ang buong apartment, nasisilayan gamit ng nakatagong kamera. Bawat paglakad, pag-upo, paghahalikan, at pagtatalik, lahat naitala. Walang pahintulot, walang alam ang mga lalaki. Ang kanyang tahanan, naging bitag, naging entablado ng pananamantala. Hindi pag-ibig ang pakay ni Zhao. Ang tunay niyang habol, sex, content, mga video, pera. Nagsimula siyang magbenta ng mga recorded sex tapes sa pamamagitan ng encrypted chat groups. Ang halaga, mula zero point five yuan hanggang three yuan. Ang iba namang video ay ipinamimigay niya ng libre para dumami ang kanyang followers at mas marami pa ang malinlang. Sa Telegram, kumalat ang mga video na parang apoy. May mga seller na nagbenta ng Sister Hong tapes. May mga biktima na nagulat na lamang nang makita ang sarili sa isang leaked video. Nakita ang mukha, ang katawan, ang pagkatao. Ang iba sa mga kalalakihan, ni hindi alam na sila pala ay navideohan. At ang dating romansa, nauwi sa krimen. Paglabag sa batas, pagyurak sa dangal. Pero hindi dito natatapos ang istorya. Ilang ulat mula sa media ang nagsabing hindi lahat ng lalaki ay naloko. Ang ilan sa mga kalalakihang bumisita ay alam nila na si Sister Hong ay hindi babae. Ngunit nagpatuloy pa rin sila sa pakikipagtagpo. May ilan pa nga ang nakailang beses ang pagbisita kay Sister Hong. Dahil ba sa thrill, sa pagtatago, sa lihim na pagnanasa? Ayon sa isang ulat, hindi sila nadaya, pinili nilang maniwala. Ang sikreto ng tagumpay ni Zhao ay validation. Ipinadama niya sa mga lalaki na sila ay mahalaga. Sa mundo ng online dating kung saan ang taas ng standards, si Sister Hong ay hindi humihingi ng kahit ano, maliban sa konting gatas, simpleng pagkain, at pagbisita. Para sa ilan sa mga naging biktima, ito ay aliw. Ngunit para kay Zhao, ito ay negosyo.
Nagsimula ang pagbagsak ni Zhao sa unang linggo ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, nang kumalat ang ilang video sa Telegram at X na dating Twitter. Sa mga clip, makikita ang isang babaeng karakter, may peluka, at pulang lipstick. Sa una ay parang normal lamang ang pakikipagkwentuhan sa mga bumibisita na kalalakihan. Hanggang sa unti-unti nang nauuwi sa kakaibang pagpapaligaya. Gamit ang mga hidden camera, na i-record ang pakikipagtalik ni Zhao sa mga kalalakihan, iba't ibang posisyon, sa bawat sulok ng kanyang kwarto. Ang background, pulang kurtina. Dito siya nakilala bilang Uncle Red. Nang sumiklab ang galit ng publiko, agad na kumilos ang mga otoridad. Noong ikalima ng Hulyo sa taong dalawang libo't dalawampu't lima, hinuli si Zhao ng pulisya ng Jiangning District sa Nanjing dahil sa pagpapalaganap ng malaswa na mga materyales, matapos may magsumbong na isang lalaki na kanyang nabiktima. Nadiskubre sa kanyang tahanan ang mga nakatagong kamera, at daan-daang oras ng mga footage ng kahalayan sa mga kalalakihan na kanyang palihim na ini-record. May mga naitala ring mga ebidensya ng pagbenta at pagkalat ng video gamit ang kanyang iba't ibang social media platforms at mga online transaction. At ang mga biktima, isa-isang lumantad. Mahigit apat na po ang formal na reklamo ang naitala. Ang iba ay umiiyak, ang iba ay galit na galit. At ang ilan, umamin na alam nilang delikado, pero hindi nila akalaing masisira ang buhay nila dahil sa panandaliang aliw. Ngunit may mas malalim pang banta. Kumalat ang chismis na hindi lahat ng pakikipagtalik ni Zhao sa mga kalalakihan ay protektado. At si Zhao raw ay H I V positive. Dahil dito, naglabas ng babala ang mga health authorities sa China. Hinimok ng mga otoridad ang mga kalalakihang nagkaroon ng physical contact kay Sister Hong na agad magpa-test. Kapag napatunayang sinadyang ikalat ang impeksyon, si Zhao ay maaaring makulong ng tatlong taon hanggang habang buhay, o sa ilang kaso, bitay. Bukod sa mga kasong ito, siya ay nahaharap din sa paglabag sa batas dahil sa pagpapakalat ng mga sexually explicit materials, pagre-record ng walang pahintulot, at invasion of privacy. Ayon sa mga eksperto sa batas, maaari siyang mahatulan ng multi-decade sentence, kung hindi man pinakamatinding parusa sa ilalim ng batas ng China.
Pero hindi lang batas ang bumagsak sa kanya. Noong Hulyo dalawampu't lima, isang babae, kilala online bilang fiancé ng isa sa mga lalaking lumabas sa video, ang naglabas ng pahayag. Sinabi nito na nakita niya ang kanyang fiancé sa isa sa mga video. Na tatlong taon na silang engaged, ngunit dahil sa video ay nasira ang lahat at nauwi sa hiwalayan. Dagdag pa nito, sinira ng skandal ang tiwala nito sa kanyang fiancé, ang kanyang mga plano at maging ang kanilang kinabukasan. Kasunod nito, nagsilabasan ang kwento ng mga asawa, nobya, at kasintahan na naghanap sa mga leaked videos. Ilan ay nakita ang mukha ng mahal nila. Nakahubad, kahalikan ng isang lalaking nakapeluka. Maging ang social media na puno ng memes at jokes. Pero sa likod ng mga tawa, ay may mga buhay na gumuho. Ang pinakamasarap na keso ay nasa bitag ng daga. Isang kasabihang lumaganap sa buong internet ng China. Isang babala, na ang pinakaakit-akit na alok ay kadalasang unang hakbang tungo sa kapahamakan. Ang ginawa ni Zhao ay hindi lamang labag sa batas. Ito ay isang matinding pagyurak sa damdamin. Inalok niya ang hindi makuha ng marami. Ang lumigaya kahit panandalian, ang pakikinig, at ang simpleng pagmamalasakit. Ngunit ang totoo, isang entablado lamang ito ng panlilinlang. Ginamit niya ang tiwala para kumita. Habang siya ay nakakulong, ang China ay naghihilom sa isang kolektibong trauma. Gaano kadaling magpanggap ng damdamin online? Gaano kahirap hanapin ang totoo? At gaano kadaling mawala ang ating pribadong mundo sa loob ng isang pindot ng camera? Ang kwento ni Uncle Red ay hindi lamang kakaibang headline. Ito ay babala sa ating lahat. Nasa mundong digital, ang kagustuhang mahalin, minsan ay ginagawang sandata ng manlilinlang.